Tara guys, magmarket tayo, maglalakad lang tayo dito sa park. Maraming mga dahon-dahon kasi winter. Bukas malamig na naman. Ayan oh. Ito ko yung dinadaanan ko papunta sa market. Hmm. Minsan, pag nagde-day off ako, dito lang ako nakaupo. Hindi ako lumalayo kasi nakakapagod din gumala minsan, di ba? Yan oh. Hanggang makarating tayo sa market. Ito, ang ganda ng mga halaman nito. Namumulaklak. Ang liliit. Ang ganda ng mga bulaklak niya, oh. Ito yung park dito sa amin. Pero tong park na to, maluwang. Meron pa doon sa kabila. Itong park lang na to yung nadadaanan ko. Ayan, oh. Nakapulot siya ng ano, Hong Kong I D. Nakapulot ng Hong Kong I D yung si Cheche. Hmm. Yan, yung park. Malilim siya, no? Alam niyo, may ibon pa. Kalapati. Hi! Mm.
Saan?
Chosan. Ka-building ko yun. Kapitbahay ko sa building. Tapos na siya mag-market. Ako papunta pa lang. Ito yung M T R. Hmm. Oh. Hmm. Pupunta ako ng market. Ito, sa ilalim nito. Dito rin yung ano, yung post office ng Mei Foo. Pag mag, magpadala ka ng sulat, magpapa ano ka diyan. Diyan magpadala. Yung mga lola o nag nagmi-meeting.
Mm. So, malapit na tayo sa ano, sa palengke. Bibilin ko lang naman beef, vegetable, at saka shell. Beef, vegetable, shell. Pero ngayon, alam niyo, mahal ang mga bilihin. Buti alam ni amo ko na ano, mahal na ang mga bilihin. Dinagdagan niya ng ano yung yung ano namin, budget. Ayan. Pero doon ako, bibili ako ng beef. Parang gusto kong mag-ulam ng ampalaya. Ayan, oh. Prutas. Gulay. Doon tayo sa ano. Yan guys, dito ang market namin. Yun lang. Doon tayo sa ano. Bibili kasi ako ng beef. Dito tayo sa Kaibo. Dito tayo bibili guys. Pero bili tayo ng beef. Yan guys, oh. Daming mabibili. Madami tayong mapagpipilian. Yun lang guys. Thank you for watching. Mm. Bili muna ako.